Hello mga ka John Max, magandang araw. Welcome to my vlog. Ano yung luto mo dyan, be?
Ha? Isda na paksiw.
Ano yung luto mo dyan?
Paksiw na isda.
Bok! Ano ba mo dyan? <laughs> Tingnan natin kung ano yung mga niluluto mo.
Paksiw na isda.
Ano yung niluluto mo?
Paksiw na isda.
Sino isda?
Paksiw na isda.
Ano yun? Ay, sarap niya na. Sarap niya, no? Bango pa lang, oh. Di pa nga na ano, kumukulo, mabango na eh. Ah, ito yung mga tinitirahan na, tinitirahan namin mga ka John Max, oh. Oy, aircon namin, oh, bukas, oh. Mapasok yung hangin dyan. Oh, mga paniki, oh, mga sabit. Dami mga paniki. Ayan, pinto namin na guys, oh. Di remote yan. Pinto namin, di remote. Ayan, oh. Ito yung mga ano namin, high-tech na electric fan. Di sabit. Ah. So, yung mga higaan namin, kutsyon. Oh, sarap ng kutsyon, lambot. Ayan, yung mga ano namin, mga, mga ano namin, una namin. Ayan. Kaya ganito yung buhay namin dito, mga ka John Max.